Okay. Mas patay kayo na pag D N R na yan. Baka ito lang tinignan.
Ito po yung sitwasyon mga kababayan dito sa Barangay eight.
Conveyor. Ang problema, kayo kukolekta ng basura dyan eh.
Oo nga, boss.
Oh.
Doon, boss, doon sa harap, naglilinis kami.
Oh, eh dito, paano kayo papasok?
Nandun sa Tayuman.
Yun nga, oo.
Nasa Tayuman.
Paano kayo makakapasok dito?
Eh, pati boss yung magdi-dredging dyan, hindi makapasok dito.
Ang nakukuha nyo lang sa bungad eh.
O, sa bungad lang kami naglilinis. Yun lang, boss.
Eh, ito kasi bomba lang to eh. Ano lang to eh, eh sinuswitch lang yan eh. Ang problema, pag naipon ng basura.
Yun, isa pa. Paano makakakuha?
Kaya
Doon kami doon lang sa harap.
kunyari ilipat yan sa dating lugar.
Kita ko sa
Saan po yun?
Di ba itong barangay parang dyan, dyan yata yun eh. Parang ano.
Eh kaya alam pa paano namin kayo papayagan? Eh, pinapayagan nyo nga ito. Saan ho ang inyo dito?
Wa, wala, wala.
Ito, kanina ho ito. Eh, Chairman.
Na sa kanila.
Oo, oh, yan ang sabi.
Hmm.
Paano ho sila nakatayo? Nagbayad ng right? Bumili ng lupa, ganon? Paano na ano? Paano nakatayo ito?
Hindi kasi ang inaano nila, sir, di ba three meters daw from uh, ano.
Hindi, hindi. Hindi ho, ano eh, ang, ang, ang three meters legal easement.
Ano mo na ngayon? Sige, magigiba na naman ano, di isipin ng mga ilang araw.
Kaso itong estero na ito, thirty-seven mga ano, kaya, kaya ito ho yung easement talaga ng estero.
Dito sa dulo, boss, seven fifty-six sa dulo.
Oh, seven.
seven, eight, uh, seven point seven nine.
Oh. Ah, yun.
Almost walong metro po yan.
Almost eight meters dito eh.
So yun, uh, bumabakbak na po doon mga kababayan sa unahan.
Pero kung
Puntahan natin. At uh, dito po tayo nga pala mga kababayan sa Barangay eight, dito po sa may Tondo, Moriones, no, kung saan uh, ito nga po uh, may magaganap dito na uh, demolition dahil nga po sa mga mali yung uh, kanilang pamamalakad dito na magtayo ng uh, pabahay dito po sa area na ito. Sa, kung saan nandito lahat ng ating uh, Coning District ay uh, gigibain na po. Eh, umpisa doon sa dulo. Ito mga mga naka-hollow blocks po yung ito. Ito po yun. <coughs> Ito. Ito. Sinira na. Sinira na po. Ito. Oh, may mga Ito ata yung mauna. Ito yung gigibain mga kababayan. Ito, ito. Natanggal na yung mga hollow blocks dito sa gilid. Oh. Ayun oh. Oh. So narinig nyo naman yung mga may-ari nito ay puro tanod kagawad.
Ano yan, treasure?
Treasure siguro. Ito oh, naka-hollow blocks na to oh.
Tapos knockdown mo yan, ha?
Ayan oh, bakbaka na. Bakbaka na to mga kababayan. Ito, mga sisirain na talaga to. Ayan. Mani. <laughs> Ito, titibagin na to. Ayan na si Utol Richard. Si paring Utol Richard. Babanat na.
Ah, teka, teka.
Ngayon dyan tayo, hindi mo na. Eh, ito, ito.
Ayan, wasak. Wasak.
Card.
Kung ako sa inyo, doon muna. Oh.
Oo nga, hindi dyan. Wala. Kaya na.
Pare, alis muna kayo dyan, ha?
Atras. Sorry. Ayan, bina-, binumba na ni paring Richard doon mga kababayan.
Tulak nyo na, umuga oh, kaya no. Baksak yan.
Hirap magpwesto ah. Matalsikan tayo nag ah. Ay, sorry. Sorry, sorry. <laughs> Malambot pa, magkakagawa lang siguro niyan.
Ano yun, bago.
Oo, malambot pa.
Ayaw na ako sa nila eh.
Namimiss kasi ni Jom eh. Jom, ayaw kong pagmatuhin nila eh. Oo, kasi baka pagod ako eh.
Ito. Ibig sabihin mga kababayan, yung patwalk nila, sagad dito. Kung nakikita niyo yung pader na to. Ayan. Sagad. Patwalk. Daanan po ito. Ayan. Tinayuan ng bahay. Hanggang dun yan sa dulo. May barangay eight. Pati yung barangay eight, tibag yun. Butas na. Cover, cover.
Mamaya pa.
Yan.
Mamaya nasa trabaho pa.
Baka matumbahan sila dun. Hindi na nagmamaso.
Duarte, shout out.
Sino ba naman nakaisip nito mga kababayan, no? Sayang. O, linis na kagad. <coughs>
River to Edgar.
Naka ano, nakakapit pa.
Wala, hindi umano eh, ampaw yung bakal. Masyadong onte. Sabagay,
Sabi mo, kunin yung place kay Ni. Ano? Kunin yung place kay Dodong.
pag tinira sa ilalim yan, ako.
Tirahin niyo dyan sa gilid ka, oh.
Ang dami nito, kuya. Bagang. Pak.
Quezon City. Ingat po kayo dyan, ha.